Hello guys, mayong palis mga guys. So nanapunta diri mga guys, no. Nanapunta kuhaong prutas mga guys. Hinahinggan na sa atong nangka diri guys. Ako nang gikuha guys, no, gikan sa punuan guys, akong gihulog didto gikan babaw mga guys. Akong gisaka na diri kanina ha, mga guys. Tapos nahulog diri. So medyo na overripe na nga tong hinog nga nangka mga guys, no. So dana diri sa ubos ato na ning kuanan guys. Ato na ning gibuak og sugod. No, ato na ni siyang panguhaag kuan kaning murag kanang tibak-tibak ba kay. Medyo na sobraan na mas kahinog. Mana ato ning panguhaan og kanang mga daot-daot. Oh, ali magsugod na tag pamuak kaning atong nangka mga guys. Mga guys, morning nangka mga guys ang atong kuan guys, no. Tanawa mga guys, no, nindot kay hinog mga guys, tanawa guys. Oh. Oo, ako na ning gibuak og sugod guys. So ato na siyang videohan mga guys, tanawa mga guys, oh. Di ba mga guys, oh? Orange na orange. Okay. So ato ni panguhaan og daot. So testingan nato ni tilaw mga guys. Itong ngaging adlaw mga guys. So sa eskwelahan nakakaon tag nangka hinog. So karon nakakaon na sa tag nangka diri. Muna itong snack diri mga guys, no. Mo ni. Lipay na kay mga taga bukid mga guys na tay prutas. Mga ingon ani diri. Kining mga daot-daot mga guys ato ni pagkaon dito sa tong mga alagang manok. Mga man ang alagang manok ani. Ato sa ni siyang tigumon. Ato ni ilawog dito. No? Overripe naman gud ni siya mga guys, manang medyo nalata-lata na ang uban. Magani kay nakita na to, no. Tan-aw-tan-aw na ako nga, uy, murag hinog naman gyud. Di ba masabtan mga guys nga hinog, di, wa man siya manimaho ba, awa mo humot nga nangka. Kay sobra man kataas, tamas babaw. Mutong ako nang siyang saka. Nang pagsaka na ko, hinog naman. Ako nang ikon. Duha ni sila kabuok mga guys. Ang usa, kan pa, kabangaan. Ano? Hilaw pa to siya, hapit na siya mahinog. Kini mo ni siya ingog hinog. Bali, tanugan lang to nato tong usa kay aron di na ta magsaka-saka pagbalik, no. Habog-habog ra ba? Yeah. Yan, nadaot sa mga guys no na. Ato na ni siyang kuhaon.
Kaon na lang nito. Kaon na nato ni kuan. Manok. So diri pag yun sa tumoy, no. Ang kuan nalatak. Nara ba doon din ang daghang kuan sa bunga? Oh, tungalaga to tagaan. Ito kini pang sagol-sagol ba, no? Mga kuan, turo na na. Ang ila din na sa kuan, mga mangga, daghan sila mangga. Mga hinog. Mangga na mo hilaw pa man. Mga paho. Mga paho ang mga kuan diri kaning mangga. Kay wa pa man mahinog ang among mangga. Ya, may man among nangka diri hinog naman. <laughs> So, hinaya na to ni kuan. Buan naman siguro na to nito, guys, no? Kuan subok tayo ron. Kaon lang ta ni. So, lisod man kayo ato lang sa ni tungaon. <clears throat> Tungaon. So mga on dito ninyo mga guys. No. Hilig ba mo mukaon na ni mga guys? <clears throat> Lami gani mga guys. Bra, medyo habulo naman ang atong sundang. Itong kutsilyo, guys. Nawala na kayo itagok mga guys kay sa sobrang hinog na ba? No? Sobrang hinog na. Wala na kayo tagok. Tanawa mga guys. Muna siya pagkahinog mga guys, no. Oh. Nindot siya pagkahinog mga guys. Ang yung pagka-yellow na pagka orange orange mga guys. Ah. Ito na yung butang diri mga guys, no. Na. So kanina sa sunod mga guys. <clears throat> Libre na sa tag kuan diri mga guys, no. Libre na sa tag snack. So timingas snack na karon guys. Kamot ang mga kamot ng pobre guys. Ka snack. Ah, manggitay snack aning kuan guys.
Snack kuno syudad guys, wa man tayo snack. Ang atong snack diri guys, kanang snack lang sa bukid guys. Mga bunga sa kahoy guys. Mga lumboy, butong, kapayas, nangka, saging. Sa ba diha mga guys, kanang das bukid mga guys. So mangga. Mangga, mangga, kuan pa mahilaw pa. Oh yeah. All right. Sarap naman ito. Kayo mga guys, kain tayo mga guys. Sa mga Tagalog dyan, mga Tagalogs. Kain tayo dyan mga guys. No? Sa mga waray-waray dyan. Kain tayo ng langka mga guys. Sarap mga guys. Tamis. Ang ganda ng pagkahinog niya mga guys, no? Yellow. Yellow orange. Ano ganito mga guys, no? Ito mga guys. Ayan. Ayun. Sarap. So, dali na natin doon sa bahay, mga guys. Para ito mga ano na, mga bulok na, bigay natin sa ating alagang manok. Sigurado nga kakain itong mga manok natin doon. Dahil tikman muna natin ito mga guys. Kain pa tayo mga guys, snack pa tayo. Sarap eh. Ah. Sino hindi kumakain ito? Diyan. Ah, sino ba hindi kumakain ng langka? Yung hinog na langka. Sino? Sino dito? Wala. Ah, hindi. Sino dito hindi kumakain? Sarap talaga. Ah. Ano ko? Dala na natin to doon sa bahay mga guys. Tara mga guys. <laughs> Sarap talaga.